Welcome to ReignTv. Eto ha, pakinggan natin si ano si Makagago. Kasi si Makagago kasi is umamin siya na he is the highest paid influencer para siraan ang mga Duterte. Si former President Rodrigo Duterte, si Pastor Apollo C. Quiboloy, at saka si Vice President Sara Duterte. Basta pera, gagawin niya, 'di ba? Pag merong mga influencer talaga no na mga ganyan para lang sa malaking pera, they don't care, 'di ba?
Sabi ko, anak
Kahit makapanakit sila kasi trabaho nila yon. At eto ha, eto naman kay Apollo C. Quiboloy, eh ano naman siya, eh, he is still naman innocent until proven guilty kasi wala pa namang conviction, 'di ba, galing sa, sa court.
naman ng tatlong kalabaw na
So, eto pakinggan natin siya. So, kukunin ko muna yung video Banat By ha. So, eto pakinggan natin si ano si Makagago, yung pag-aamin niya na na walay duduha sa pag sa pag-amin ha na he is the highest paid. So, yung proud na proud pa siya sa ginawa niya. O, eto, pakinggan natin.
pinagdikit-dikit.
Okay, pakinggan natin to.
Anong pinakinggan ko to? Sabi ko, anak naman ng tatlong kalabaw na pinagdikit-dikit, oo. Proud pa siya. Ha? O, ito, simulan na kagad natin kasi inumaga na tayo dahil sa trabaho natin. O, ito na, simulan na kagad natin. Itong si Makagago, sumagot dun sa ating banat. At tuwang-tuwa ang animal. Tuwang-tuwa siya na kesyo, proud na proud pa siya. O, ito ang sagot niya, ha? O, pasok, pasok.
Ng time, hindi time, may time naman ako, pero kasi sa totoo lang, ang totoo dyan, Boss Kayo, hindi ako bayad para tirahin si Banat B.
Mm. O. O.
<laughs>
Susunugin natin ulit si Makagago. O.
Yun lang, yun lang, yun lang.
Alam mo yan, alam mo yan, Boss Kayo.
Oo.
Eto ang tanong ng taong bayan, saan galing ang perang ipinangbayad nila sa mga influencer na mga yan, di ba? Siyempre, galing yan sa kaban ng bayan. Galing sa mga pinangbabayad natin ng tax. Lahat tayo nagbabayad ng tax, walang exempted. Kahit maliit na
O.
What's
mamamayang Pilipino, nagbabayad din ng tax. Kasi bumibili yan sa grocery, di ba? Lahat ng mga binibili natin, meron yang tax. Nako.
the point of me na tirahin ko siya?
O.
Eh, hindi naman ako bayad to to fuck with him. So,
Hindi daw siya bayad to fuck with him. Of course.
Meron nga mga project ang mga gobyerno, pero yung iba, sinasabi nila na wala tayong budget niyan. Pag-uusapan muna natin yan kasi wala tayong budget. Pero may, pero may budget sila para manira ng tao. Kasi pansarili lang nila yon. Sarili lang nila yung iniisip nila. Hanggat maaga pa sinisiraan na talaga nila ng Duterte kasi alam nila pagtatakbo yan sa susunod na eleksyon.
Magugulat sila. <clears throat> Excuse me.
<laughs> I'm not fuckable. Hindi talaga ako papayag. Oh. Dito pa lang, sablay na siya. Sabi niya, hindi daw ako, hindi daw siya bayad para tirahin ako. Eh bakit nandun ako sa uluhan mo na parang uh, tinuturo mo?
Etong si ano ha, etong si Makagago ha, parang ang baba ng kredibilidad, no? Sa ganyan, inaamin pa niya. Sa ganyan na tatapalan pala siya ng pera para lang manira ng tao. At eto namang mga politiko na nagbabayad ng mga katulad niya, hindi nila iniisip na yung sinusuhulan nila, sana, <laughs> gano'n sila, no, kanang mag-study sila ba sa sakap tao, nga eto ba, baka maano tani, mabulyaso tani, kay basin og musaba ni siya or baka sasabihin niya yung totoo na binayaran siya, 'di ba? Sana iniisip nila, no? Sana iniisip nila ng maraming beses na eto ba yung tao ay mapagkakatiwalaan ba, 'di ba? Sa bibig na lang daan ni Makagago, no? Para na rin siyang ogag. <laughs>
Isinama mo pa kay Pangulong Duterte tsaka kay Quiboloy. Tapos nandun ako. Oh. Hindi mo ko tinira. Anong tawag mo doon? Ang ina naman eh. Tanga-tanga naman eh. Sorry ah. Pasensya na. Pwede ba pakidelete na lang yung mura ko? Kasi minsan talagang kabobohan sagad eh. Ito, hindi dapat ito makagago, dapat dito makabobo. Hindi daw niya ako tinitira, binayaran para tirahin ako. Pero nandun ako. Ano kaya yun? O, ituloy natin.
Anong point, nasa, nasa, una sa lahat, magsayang akong time. Kasi boss tayo ganito yan eh.
Tama.
Oo.
Tulad, tulad, nung kay, tulad ni Nico the
Yung isa naman, tama. May tama talaga. Umagree siya na hindi ako tinitira ni Makagago. Eh, ano yung turo-turo? Sino yun? Kaluluwa ko. Eh, picture ko yun eh. Ang pugi-pugi doon, tas tinuro-turo mo pa ako. Tatlong demonyo pa tinawag mo. Tatlo ba yun o dalawa? Akala ko ba hindi ako yun? Hindi mo ko tinira.
Basta lang makapanira,
Anak ka ng wewe, oh. O, tuloy.
Ako, ako, kilala nyo na ako, kilala ko ng viewers mo na, kilala mo ako.
walang pakialam.
Ah.
Basta pera.
Sobra akong totoo. I am so true to, to myself at sa mga tao na ngayon, ang gagawin ko is magsasabi pa rin ako ng totoo sa inyo.
Okay. Ah. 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 So, anong pinupunto niya dito? Ah, nagpapasikat siya. It's all about him.
Eto lang yung masasabi ko ha kay Makagago. Dahil sinabi mo naman na pera-pera lang, so paano ka makagalaw kung wala kang pera? Do, totoo naman talaga. Paano ka makakagalaw kung wala kang pera? Pero yung ginagawa mo ay hindi rin naman tama. Kung wala kang prinsipyo, dahil Yung ginagawa mo, nagpapakita ka pa, nagpapakita ka lang na wala ka talagang prinsipyo, na pera-pera lang talaga ang nasa utak mo. Kung noon, eto ha, papakita ko sa inyo yung video na sobra-sobra talaga yung puring-puri siya kay former President Rodrigo Duterte. Ngayon, bumaliktad na siya dahil nga sa pera, diba? Bumaliktad na siya. Dahil natatapalan niya yung pagmumukha niya ng pera, kaya bumaliktad siya. Parang sa ano din yan ha? Parang noon kung sobrang puring-puri din ni Mike Abe si, ano, si former President Rodrigo Duterte at saka yung S M N I at si Quiboloy, dahil ngayon may lamat na, nag-walk out siya sa S M N I, may ano na siya, may galit na siya. Parang binabanata na din niya yung S M N I at si Quiboloy. Parang sobrang saya niya. Nakikita mo talaga sa mukha ni Mike Abe na sobrang saya niya na malulugmok ang S M N I at masasara ang S M N I. Sobra-sobra talaga. Makikita mo talaga sa mukha niya parang there is something, 'di ba? Na grabe yung ano niya, sobrang saya niya, 'di ba? Kung noon makikita mo dyan sa mga old videos niya na puring-puri siya kay former president. Kahit meron siyang pinagsabihan noon na isang artista na hindi sumusunod sa protocol o sa mga sinasabi ng gobyerno, ay napagsabihan niya, 'di ba? At yan lang. Eto, papakita ko na sa
Pero papatunayan ko sa'yo, this is not about you and this is not about me. This is about the Filipino people. Makagago, makinig ka ha. Oo, magpapakatotoo ka. Sinasabi mo, magpapakatotoo ka. Hindi ka magsisinungaling. Kasi kilala nyo ako, ganyan ka ng ganyan. Ah, sandali, Makagago. Wala kaming pakialam sa'yo. Ha? Hindi ang punto namin, ikaw. Ano ang punto namin? Bayad ka. According sa'yo, bayad ka. At ang tanong, sino nagbayad sa'yo? At saan galing yung pera na yun? Hindi mo magets yung issue na yun eh. Tuloy natin.
Hello? Tulad nitong Banat B, mga boss.
Ah, okay.
Napakadali lang naman eh.
Ah.
Una sa lahat, baradong-barado na siya.
Saan?
Ngayon pa lang, mga boss ha.
Saan nga?
Ito, Boss Kayo, baka hindi mo narinig.
Ah. Mm.
Ang sabi ko is, ito si Nico David, di ba? Sinasabi niya na,
Paulit-ulit, paulit-ulit. Ano ba to? Grade one ka ba? Paulit-ulit ka? O baka naman bobo yung kausap mo kaya paulit-ulit ka? Hindi ako nagtatanong lang, ha? Bakit paulit-ulit? Pa- paikot-ikot ka, paikot-ikot. Naghahanap na lusot. O di kaya bobo lang yung kausap mo? O baka pareho kayong bobo? Ayun ang tanong. Ulitin, ulitin mo na naman.
na, na so ngayon, eto si Banat By, the same.
Ah. Ah.
Or Banat By ba? Or Banat B, ewan ko sa putang inang yan.
Ah.
<laughs>
Banat na sa kanila yun. Tuwan-tuwa naman si Kayo. Eh, tuwan-tuwa naman siya. <laughs> Ano nakakatawa dun? Anong banat yun? Walang argumento dun, Brad. Sinto-sinto ka? Asan ang argumento dun? Wala. Pagmumura lang yun, tuwa-tuwa ka na? Eh, no wonder. Makikita mo yung level ng utak ni Kaayo.
Isipin mo, Boss Kayo ha, nagsasabi siya na bayad ako.
Oh.
Sinabi ko ba na hindi ako bayad?
Oh, wala akong nagsabi ganun.
Bayad talaga ako.
Oh, umamin siya. Bayad talaga ako. Bayad talaga ako. Inamin niya. Ah. Ah, dito ba lang? Case closed na eh. Napaamin natin na bayad siya. Mantakin mo, inamin niyang bayad siya. And he is proud na bayad siya, ha? Tingnan niyo, ha? Proud siya na bayad siya.
Ang bayad sa akin, hindi lang, eh, syempre hindi na ako magsasabi ng numbers, but big numbers.
Oh, big numbers.
Ako ang highest paid.
Oh, siya daw ang highest paid. Magkano yung highest paid? Nung isang araw na binanggit natin, hindi ko sinasabing ikaw ang uh, yun ang natanggap mo, ha? Pero yung impormasyon na yun, eh yun ay binulong lang sa akin. Ayan ang tinatawag na hulog ka sa bitag. Hulog ka sa bitag ng Banateros. Kasi hindi ka gumagamit ng brain eh. Ah. Gamit-gamit minsan ng brain.
Yep.
Oh. Now, ba, pero,
Sinabi mo naman yun eh.
Pe- pero, na,
pero, aminin niya din na siya din ang highest paid sa kanila.
highest paid daw ako sa kanila. Si, si, si Duterte magbabayad? Anak ng tutsa. <laughs> Eto'y papuputol kong, kong malaki. Baka mapatunayan mong bayad ako ni Duterte. Na malaking malaki. At kahit sino, walang aamin na bayad sila ni Duterte kasi wala. Alam niyo ba na pinaka Pasensya ng Pangulong Duterte, ha? Alam ko naman totoo yun. Kasi hindi kailangan magbayad ni Pangulong Duterte ng supporter. Kasi organic si Pangulong Duterte. Kaya nga ngayon wala na siyang pakinabang, sinusuportahan pa rin siya ng mga vloggers eh.
Ito yung video na puring-puri ni Makagago si former President Rodrigo Duterte noon. Ngayon, bumaliktad na.
Dapat, mga kahombre ko, sa mga estudyante mo makikita ang future ng bansa mo. At sa nakita natin na lumabas na video kung saan yung estudyante ng U P L B ay binabastos si Boss Duterte. Sa isang mayor na marami nang nakamit, niya sasabihin yon. Sa isang mayor na talagang nagawang baguhin ang Davao, niya sasabihin yon. Sa mayor na may nakamit na, niya sasabihin yon. Sa mayor na napaka-humble, na napaka-mapag um, down to earth na tao. Isipin yon. Isipin niyo, napakapakumbaba niya. Nakita niyo naman yung tinitirahan ni Duterte. Walang wala siyang pakialam talaga sa kung ano man. Alam niyo, gusto niya lang makatulong sa bansa niya.